What's up guys? Nandito tayo ngayon sa kinagigiliwan at pinipilahan at trending na trending ngayon sa social media na Mango Pizza. Ayan o. Dito tayo ngayon sa The Pizza. Ayan, ito yung loob nila guys. Ayan, oh. May mga sinaserve din sila, may sabaw. Ayan, yung store nila. Ayan, tapos yung mga mangga rito. Okay, so meron silang original pizza. Tapos ayan yung price nila guys. Tapos, meron pa dito, chicken adobo with mango with a twist. Pork mango. Tikman natin yan. Pork sisig with mango bits. Tsaka yung pinaka, ano, nakikurious ako dito, yung original mango beef bulalo. Yan. Alright. Alright, so titikman natin, in-order natin yung mga tinuro natin kanina. Tingnan natin kung anong lasa. Pakita ko sa inyo guys, samahan nyo ako. Let's go! Ayan guys, bumili na tayo dito kay ate. Pwede Gcash dyan, te. Oh guys, yung kanilang ano, mango juice dito. Tingnan natin kung legit. Ito na, ito na, ito na ang
Ay, family, sa ila.
Alright guys, tikman natin yung mango juice.
Tubig na lang ako. Tinikman ko lang sarap, solid, bombo.
Sarap. Lasang-lasang mango. Ayan na guys, ang laki.
Okay. Go, banat.
Tikman na natin to guys.
Lang, wait lang.
Kamay na natin. Ay! Ay, ay. Pasensya na lang kasi
Bakit may rice ka, kuya?
may ulam eh.
May ulam ba?
Ito na, Meme the Fruit, Mango Pizza.
Tikman natin to. Yari.
Sarap. Sarap.
Taob to, taob.
Isa pa, nabigla tayo. Mainit eh. Tikman pa natin isa pa.
Oo. Ha?
Sarap. Panalo. Ayos, ito na yung bulalo mangga.
Bulalo mango.
Bulalo mangga with a twist. Kuha ka, sir. Huwag mo munang bawasan.
Kumbaga parang ano to?
Okay, baba mo, haluin mo. Mangga nga, meron na.
Mangga nga.
Taas mo yung mga ano, recados.
Wala na, lumulubog eh.
Papabal eh. Ayan oh. May mga laman yan. May beef din. So, ito guys yung kanilang mango pork sisig stick. Ito na guys. Tikman natin yung bulalo. Tikman natin yung bulalo guys, yung sabaw.
Sarap.
Saan yung mangga?
Bulalo mangga.
Gago, wala ka pala man. Hingi tayo mamaya.
Sisig. Bits. Nahalo pala yun guys. Hindi natin alam.
Sabay na yung dessert saka ano.
Akala ko hindi nahalo yun.
Itlog, no?
Ito kanilang adobo. Adobo with mangga.
Adobo sa mango naman.
Guys, ito yung sisig mangga. Oh. Tikman natin. Sarap.
Tapos na sa phase 1.
Sarap. Talagang ganda ng combination ng mangga.
Main course ko na.
At ang kanilang adobo with mango bits.
Dagat natin eh.
Hindi, ngayon lang ako nakakain ng may mangga eh.
Lahat ng Dala puro munggo.
Siyempre. Tikman natin itong adobo mangga. Adobo with mangga. Sarap.
Sarap ng adobo.
Grabe, iba yung combination ng adobo at ng mangga. Sarap. Na, kain tayo guys. Natin itong adobo.
Grabe ang tama nila. High level.
Sisig. Sisig mangga.
Tong alok ng mangga, ay
Grabe, thank you sa dami tira sa atin eh.
Bigyan mo ba naman ng bagong ano eh.
Sarap eh, no?
Bago kasi.
Pizza.
Solid eh. Bago sa panlasa eh.
Ang sarap. Masarap siya isa sa mga sisig.
Sarap, no?
Masarap siya.
Sarap to ba? Guys. Tayo ulit natin sisig sa kanin.
Pero kapag ano, mga ganyan na bread, solid kasi yan eh.
Bulalo mangga.
Pumuputok sa bunganga yun.
Bulalo mangga.
Tinapay mo.
Tapos, adobong manok. May mangga ulit.
Magpabilat na lang ako nga.
May dessert silang free eh. Ano? Mangga ulit.
Mangga din.
Ganda ng mga combination ng mangga din sa mga ulam.
Mangga.
Panalo.
Ano na?
Buti nga yung kanin, di nilagyan.
So, yun guys, natikman nga natin. Salamat sa pagsama nyo. And for me overall, 10 out of 10. Kung ulam na may twist ng mango lang talaga, napakasarap nun. And by the way guys, dito yan sa may Guimaras. So, baka hanapin nyo sa Manila. Ewan ko lang kung meron ganyan, the Pit Stop sa Manila. Pero dito sa Guimaras talagang solid, which is talaga masarap yung mango nila dito. So yun lang guys, salamat sa pagsama sa akin and sa panonood, and peace out.